Bago ka naging vlogger, ano yung naging takbo ng buhay mo?
Pakalat-kalat. Saka, nagtatrabaho ko dati sa Kapitolyo.
Kapitolyo.
Malolos.
Ano yung trabaho mo doon?
Taga-release ng papel kay Governor.
Ah, kay Gob.
Lahat.
Anong pangalan ni Gob?
Kay Gov Daniel R. Fernando.
Ah. Tapos after nun, mga ilang buwan ka doon o ilang taon na naninilbihan doon sa munisipyo?
Sa Kapitolyo, siguro mga ano lang, mga 4 years.
4 years. So yun, after nun, ano yung naging takbo ng buhay mo?
Okay naman. Pero, mas pinili ko mag-vlog eh.
After nun, wala ka na na naging trabaho?
Wala na. Pinili ko na yung pagbablog ko. Hanggang sa na-discover ako. Nakitaan ako ng tao.
Potential.
Oo.
Sino yung unang taong tumulong sa'yo?
Ay, siyempre, nagpapasalamat ako nga pala sa aking bayaw na si Chris Salonga.
Siya yung tumulong sa'yo bago ka naging vlogger?
Sabi ko sa kanya, eh, tulungan mo ako, gusto ko rin ako mag-vlog. Tinulungan niya, kaya nagpapasalamat ako sa kanya. Siguro, baka pakalat-kalat na lang ako Tinulungan niya.
Sa daan.
At siyempre, yun nga, nakilala ko na yung grupo ng Tropa Ran.
Tapos hanggang sa nakilala mo yung Boss Basurahan.
Oo.
Doon ka na nakilala.
Doon ako nakilala.
Tapos ano yung naging takbo ng buhay mo? Siyempre, sikat ka na. Ano yung benefits na nakuha mo sa Boss Basurahan?
Marami. Marami.
Tulad ng alin?
Marami kong naging kaibigan. Papasalamat din ako kay Marlon, kay Benjamin, sa kay Christian, Papa Bro, Madam Jules, kay Barney, yan.
May naitulong naman yung Boss Basurahan sa'yo?
Oh, may naitulong naman, siyempre.
Ano yung mapapayo mo sa mga tulad mo, sa mga gusto mag-vlog dyan, sa mga taong nawawala ng pag-asa sa buhay? Ano yung maipapayo mo?
Ang payo ko lang po sa inyo, huwag po kayong manghihinaan ng loob. Ang kailangan dyan, mga boss, pagka naging, kunyari, sikat na kayo, huwag kayong masyado, yung iba kasi, huwag kayong masyado mayabang. Kailangan maging humble kayo.
Humble lang na. Baga always humble lang na.
Oo.
So yan, maraming salamat, Boss Topak ng Boss Basurahan. Yeah.
Yan, Boss Topak nga pala, yung mameng geng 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 na Boss Basurahan ng Tropa Ran. Geng geng geng.